Hello mga guys, good evening. Andito na naman tayo sa ating new vlog mga guys. Ayan po. Gabi na naman. Inaabot na naman ng gabi. Katapos lang namin magtrabaho mga guys. Ayan, tahimik na po dito sa planta. Kaya, ayan, gabi na. Mamaya uwi na naman kami mga guys. Yan, tahimik na oh. Walang katao-tao. Yan. Ang lawak ng planta rito mga guys. Kaya, uwi na tayo. Diretso na mamaya. Inabot na naman ng gabi. Ganito talaga tayo mag-ano mga guys. Lagi tayong nag-ano na maghahanap buhay. Yan po. Nagbibihis na tayo. Kasi uuwi na naman. Ayan mga guys, so walang katao-tao. Doon lang sa guardhouse ang may tao. Ayan. Ayan. Lakad-lakad muna tayo. At magbihis. Ayan, dito na tayo sa guardhouse mga guys. Ayan po sila mga guys, kakaway. Kakain na sila mga guys. Ayan po mga guys. Ayan. Kakain sila mga guys. Kakain na po sila. So, di ba? Buti pa sila kakain. Kami uuwi pa lang mga guys. Ayan po. Ah, di ba? Ayan. Okay mga guys. Ayan po mga ano. Ang saya nila. Kasi, oh, yan mga guys. So, galing kumanta oh.
Kaya tayo, Boss Bert.
Sige, thank you very much mga kaibigan. Ayan.
Maon na, maon?
Punta tayo sa ating locker mga guys. Ayan. Magbibihis yung mga kasama ko mga guys. Hala. Ayan mga guys. Di ba malayo mga guys ang ating nilalakbay dahil sa gabing madilim. Ayan. Lakas ng ilaw mga guys. Charan. O, di ba? Yan, dito po kami ang carpentry mga guys. Ayan po yung dalawa mga guys, nakabihis na po. Yan. Yan ang ito. Shout out kay Brando Cañete.
Guys, magandang gabi.
Medyo gandang lalaki yan mga guys. Yan. Andito po yung isa. Ayan mga guys, si Marvin Agustin. Okay na mga guys. At ako'y magbibihis na po. Yan, dito tayo sa loob. Yan, dito po kami nagtatabas ng mga gamit mga guys. O yan. Okay na mga guys. Bye-bye muna. At ako'y magbibihis na kasi gabi na po mga kaibigan. Bye-bye. Paalam.